Oh, magandang gabi mga tropang katoda at ating mga barkada. So, dito kami sa beach na pinaliguan namin, brown out. Wala kaming kuryente kaya naisipan ng aming tropa na magano na lang daw kami. Manghuli na lang daw kami ng ano, ng, ng isda o anumang yamang dagat. Eto, maliit lang yung dala naming lagayan yan, kaldero. Sabi niya, kaya niya daw punuin kasi malapit daw siya sa mga isda. Totoo ba yan, Meng? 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 Ha? Ah. Sige, sige, sige. Sa tatapitan ng mga, uh, Meng? Ha?
Dito iwagi.
<laughs>
Umay, umay iwaga na sa pagkuha na rin.
Wala pa tayo nako. Isang ano na kami, mga kalating kilometro na yung nalakad namin. Hindi ko alam kung anong hulihin namin sa tabi. Akala ko isda hulihin namin. Wala mang isda dyan.
Mm, sarap yung sabawan.
Na kalami anak gataan.
Mm. Meng, oh.
Asa mo naman. Tuwa pa di ba matagat?
Ano yung nakuha mo, Meng? Oo, dyan, Meng. Sa kinikilaw yan, kinikilaw.
Balat oy. Ay, kilaw. Balat.
May isda kami na huli.
Meng, kuha tayo, kumukuha tayo suso, Meng.
Wala. Ayun o, yung isda namin, oh.
Uwang lang yan eh.
Meng.
Ay, yung ano.
Suso.
Lagyan yung tubig. To. Bon, lagyan mo tubig, Bon.
Ano, ano sila yan, Ming?
Uwang lang yan.
Pagka-aquarium yan, ah.
Hindi.
Ano yan? Dato na bukaok.
Ay, kusugay mukha og tayo na, Meng. <laughs> Pa, dun sa ano pa, ang dami.
Kaso,
Linis tayo rito.
Katakot pala yung dagat dito ngayon.
Hindi ba?
Ito, ano to, Meng?
Gunite kay manghihi na ko.
Ay, ito. Lobster. Ay, hindi. Yung ano, stonefish.
Yeah,
Stonefish, pre. Lagi pre.
Oh.
Saan ka na naman, Ter?
Ito, ano ba to?
Eh, kinakataya yung ano. Kinikilaw yan, no? Inaano lang sa suka yan.
Guys, oh, galing ni Doming, nakuha niya, oh. Kumakain daw to. Ayan, oh, parang ano, parang uod na malaki.
Ano nga, Meng, oh? Meng, abis sa taming na. Nao sa abis, Meng, no? Isda ulit, oh. Ay, isda ulit, oh.
Saan?
Ayun, oh.
Ayan, si Doming, oh, naka, may dinudukot.
Fisherman na kami.
Men, kinakain ba ito, men?
Suna. Oh. Munay baga ba?
Guys, down ito.
Ito, ito, Domeng.
Ay, ba itsura?
Kinakain yan, men? Yan?
Ay, dili.
Ito, ito, Domeng.
Ano isda yan?
Ano isda naman yan?
Hindi ko nga rin alam.
Pulito.
Tara, Bon. Hanap ulit tayo.
Panton.
Ha?
Panton.
Sayang ang basa natin.
Uy.
Kaon nga.
Ang yetis to.
Ang laki ah.
Bon, tara, Bon.
Mga aquarium siguro yan, ano?
Hmm.
Ay, ano? Tawag doon.
Bon, content yan, Bon.
Yan, Bon.
Asa na?
Yan, Bon. Matakas yan.
Okay, nasa ilalim.
Gagi, nasa na?
Ito.
Ito dyan. Itabi.
Bon, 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 bugaw.
Ayo.
Bon, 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 bugawin mo to, Bon, oh.
Yung laki.
Bon, bugawin mo, Bon, nasa akin na, oh.
Bugay mo, bugay mo.
Bugawin mo, Bon.
Paano bubugawin yan?
Wala na, dumilim.
Nahuli ko nga mag-isa eh.
Yan.
Pumasok na.
Ito, dikya oh.
Oh, galing ah.
Ito. Buwakan ko yun niya.
Laki niyan, men, ah.
<laughs> Laking bato.
Basta ikaw, ikaw kakain muna, Bert, ah.
Oh, huwag mong bawasan to.
Dami, ah, makakatalon yun sila.
Ilan na huli natin?
Ito mga isda.
Tsukin natin. Yun, oh, dito eh.
Ha? Ano?
Tumakbo dito.
Wala. Sama na magani ka. Ito kalusot dire. Ito sama ko. Oh.
Ano tae, no?
Ha?
Ano tae?
Lumot ah.
Tubol.
Kini ko siya. Eh, di ba ni ay pukot, pukot ni nga kuan.
Lumot.
Ay lumot. Ano pukot? Ano tayo?
Bahon tayo, baka may tumain.
Bahog tubol.
Kis ko mo to makuha.